Hello mga Mimasor! Rar! Ang sarap na naman ng gala ko for today's video! Siyempre, kung saan ang masaya at mapapamura ka talaga, doon tayo pupunta! May kaibigan nga ako magsa-celebrate ng birthday. Since intrimitida tayo, hindi man ako invited, pero pupunta pa rin ako. <laughs> Charis! Isama natin ang buong tropahan. Ika nga, mas marami, mas masaya, at mas tipid. Siyempre, marami ang mag-share-share sa bayad.
I am the one, the way.
Naisipan nga naming manggulo at mamerwisyo dito sa Villa Alberto Resort, located sa Bacoor, Cavite. So eto na nga ang paunang chika. Pagkadating nga namin sa place, bago kami mag-start, ay nag-ikot-ikot muna ako sa resort habang fresh pa para magtingin-tingin ng mga pogi.
<laughs> Yeah, boy.
Balita ko kasi, madami daw poging Caviteño. Totoo ba yon? Sa pag-ikot-ikot ko nga dito, nakita ko meron silang iba't ibang accommodation depende sa dami nyo o kung kailangan nyo ba ng rooms for overnight stays, mga ganun. Meron silang cottages sa paligid ng pool, kabana at may mga private rooms din para sa mga friends nyong madaling malasing. O alam na, pag may alak, may balak.
Nice.
Bukod dito ay meron din silang separate space for private pool and accommodations na good for family gatherings. O di ba ang saya? Kung interesado ka, well, panoorin mo to hanggang dulo at isi-share ko sa'yo yung mga rates ng public and private pools nila, pati na rin yung mga contact information ng Villa Alberto. Oh well, in fairness, meron silang lifeguards on duty na nakapalibot sa paligid ng pool. Alerto sila sa mga magsuswimming dahil marami sa mga guests nila, lalo na kapag gabi, ay mga nakainom at lasing na. Pogi nito in fairness ha. Kuya, kiss naman dyan. Kapag gabi na, medyo strict sila sa noise. Ang social naman ng pagkakapronounce ko ng noise sa part na yon. <laughs> Kaya yung giant slide nila at videoke ay sarado na simula 10 p.m. Anong gagawin pag 10 p.m. na? Kaya nga kasama mo ang tropa, di ba? Para magkwentuhan, mag-inuman, magharutan, at magkasiyahan. Eto na nga yung pangalawang chika. Siyempre, kaya nga tayo nagpunta dito sa Villa Alberto dahil sa birthday party na ito. Ang daming handa at bumabaha ng alak. Masaya ako, masaya lahat, lalo na ang celebrant. Kasi wala na siyang pera pagtapos ng party. Charot! One to sawang kantahan hanggang mamaos ka basta bago mag alas 10 ng gabi. Walang sawang kainan hanggang mangalay ang pangamuka kanguya.
Walang humpay na tagay sa inuman hanggat hindi ka gumagapang pauwi. At the end of the day, happy ang lahat at nakapag-spend time kasama ang barkada nang hindi mabubutas ang iyong bulsa. O di ba bongga? San ka pa? Kaya ikaw, kung nagbabalak kang mag-celebrate, magpunta o mag-relax sa Villa Alberto, eto na nga yung part 3 ng chika ko. Eto yung mga details na kailangan mo para di ka na mahirapang magtanong. That's it, Pansit! And this is all for today. Thank you for watching. Until my next video. Bye!